Share dan Nak Delia Ban. Marami pong salamat sa pag-share, Ma'am Delia Banot. Shout out sa iyo, Nak Kapuji, sabi ni Delia Banot. Ayun. Dami, Master, jackpot. Ang laki niyan. Dami, idol, huli. Ang lalaki.
Ay, galing pa nga sa labas yung isa.
Mm.
Nagamit yung
Galing nyo kumanta kagabi, sabi ni Mami Jo. Basic lang, Mami Jo.
Cheese gun, basic.
Basic lang, Mami Jo, yun. Hello po, mama ko, sabi ni Kapuji. Ayan, mga idol. Good morning, everyone. Blessed Sunday to all. Yun. Ang laki niyan, Master, ah. Ito po yung huli natin ngayon, mga idol. Wow, very nice, very many fish.
Toto fish.
Toto fish. Sabi mo kay Kasyokoy, basic lang, kapugian niya kumpara sa akin. <laughs> Sabi ni Kapuji, Master Kapuji.
Master Kasyokoy, wala na, may kalaban ka na pala.
<laughs>
Hindi ako nagsabi nun. Kala ko mas pogi ka na sa akin, may mas pogi ka pala si Master.
Ingay ni Nads. Yo, sabi ni Tilapia Day. Marami pong salamat sa pagpahabol ng 10 star, Tilapia Day.
Ay, maraming salamat, Tilapia Day, kay Marian Signacion. Maraming
Yun, marami pong salamat.
Ayun.
Si Aldo Idol Birador, galing din kumanta. Nya request ko.
Kaya,
Basic lang yan kay Master Birador. Birador. Ayan, pang apat na hagis, idol. Marami pong salamat sa pagpapalipad ng star, mga idol.
Dami kasing butas yung lambat kaya wala tayong gaano mahuli na ano.
Kaya ano, Kaya walang karpa. Shout out sa viewers natin dyan ngayon, mga idol. Ayan oh. Sinisipat na po.
Puro punit na pala to.
Puro punit, kaya pala walang konti lang mahuli.
Oo. Ang dami pero nakakalabas yung iba.
Yung lambat kaya natin, Master.
Ha?
Yung lambat.
Hindi.
Ah, sa kabila.
Ayun, isa.
Sa kabila na yan gamitin. Si Master Birador, sim lang sila ng kapugian nung kasyokoy na yun. <laughs> Sana di niya alam to. <laughs> Lagot. Sabi ni Kapuji, Master Kapuji. Kapugi, hindi pala Kapuji. Kapugi, Master Kapugi. Ayan, mga idol.
May namatan po kaming malaking karpa doon. Sana mahuli natin mga idol. Ayan. Good morning, good morning to everyone mga idol. Shoutout pala ulit kay mas pugi pa kay Master Kasyokoy. Alam na. Ayun o, tilapia oh, ang laki.
Charge na ako doon.
Ay, idol. Ayun, ang ganda ng hagis ni Master Resin. Huling-huli na Master. Huling-huli. Ang ebidensya. Ang lalim na no, ang lalim. Oh, dami mga idol. Sulit na sulit. Uy, uy, ang dami.
Ang dami pa rin.
Woo, jackpot. Woo, jackpot. Ang dami mga idol.
Kahit dito ha.
Ang dami. Oh. Ang dami mga idol. Oh. Ang ganda ng banat ko sa kapatid kong Kasyokoy. Ngayon buti wala siya sa live. <laughs> At nang mababa rin at nang makabawi rin sa kanya. <laughs> Sabi ni Kapugi, Master Kapugi. Hindi na Kapugi, Master Kapugi.
Oh.
Yun. Ang dami, sabi ni Mami Jo. Ang dami po, Mami Jo.
Ang dami pang partida, dami pang punit yung dala.
Madami pa lang po nito mga idol. Ito po yung huli natin ngayon. Ang dami. Malalaki no? Malalaki mga idol. Oh.